Ang Loretto Chapel sa Santa Fe, New Mexico ay kilala dahil sa misteryosong spiral na hagdanan na itinayo noong huling bahagi ng 1800. Matapos maitayo ang kapilya, nahirapan ang mga madre na makaakyat sa choir loft, kaya nagdasal sila kay San Jose sa loob ng 9 na araw at isang misteryosong karpintero ang dumating, nagtayo ng hagdanan at umalis ng hindi humihingi ng bayad. Ang hagdanan ay umiikot sa spiral na walang nakikitang suporta na nagtataka ang mga bisita at eksperto ng mahigit 100 taon. Ito'y ginawa gamit ang mga kahoy na pako, wooden pegs, at ang uri ng kahoy na ginamit ay hindi pa rin alam. Habang naniniwala ang iba na ito'y isang himala, iniisip ng mga inhinyero na may nakatagong suporta ang hagdanan. Hanggang ngayon, nananatiling sikat na atraksyon ang hagdanan na nagdaragdag sa kwento ng di kilalang karpintero at ang kanyang kahanga-hangang gawa. Para sa higit pang mga kwento at misteryo, huwag kalimutang mag-like, share, and follow para sa mga susunod na video. Salamat sa panonood.